Kinikilala at nirerespeto sa kanilang komunidad si Tatay Lindo sa Kabayan, Benguet. Siya kasi ang isa sa mga leader ng Ibaloy sa bayan. Pero sa paglipas ng panahon, maliban sa pamumuno, malaking hamon sa kanya ang pagpepreserba ng kanilang kultura.
Tapno han, han nga malipatan. Uh, ngem i-perform mi lang kasjay ta itumpal mi dayjay kasta di ngem itadtan awan jay mansibuk ken awan jay mambunong. Itadta impreserve mi nga isursuro mi diti mi iti ubing. Isursuro da eskwelahan nga deti nga Bendian ket tuloy-tuloy nga i-perform ti tatao tatao jay ayan mi nga Kabayan.
Ilan sa mga nais nilang mapreserba ang mga katutubong sayaw gaya ng Bendian. Anya malalim ang kahulugan nito sa kanilang kultura.
No basit ti apit da adda ti ngem idi adda ti busol nga kunada uh, apan mangala ti ulo. At no isang pat nadtoy ayan mi e, isaganaan mi ag-perform kami ti Bendian. Kasjay no mayat ti apit kunada salamat ta na perform ti Bendian isu nga mayat ti apit tayo.
Kaya sa pagdiriwang ng ika-apatnapu't dalawang Indigenous Peoples Day ngayong araw, ipinagmalaking muli ang mayamang kultura ng Ibaloy.
Bigbigan tayo ngoy uh, history tayo. Adya tayo kay dabadaban, panggap ni Buday tayo. And uh, kwanto, uta bigbigan tayo pa uta biyag uh, ugadi. Tuta na itulong tayo si kaidian tayo.
Pero maliban sa Ibaloy at Kankanaey, mayroon ding isang grupo ng mga I P sa Benguet na nais mapreserba ang kanilang kultura. Ito ay ang Ikaraw o Karaw mula sa Bokod, Benguet.
Uh, mayat met di kultura tayo nga araramidan tayo, kaya lang ti gamin tatta nga ubing kasla mawawan dagijay. Ket gapu ta uh, no maminsan gapu ta diay intermarriage nga gamin ken religious group mawawan dagijay culture nga tawtawiden ti uh, indigenous people.
No mabalin ko makathan nga machinsan ti ultimo.
Samantala, kasama rin sa aktibidad ang pagbibigay ng pagkilala kay Congressman Eric Yap na naging usap-usapan. Ito'y sa plano ng grupo na gawing adopted son ang mambabatas.
I requested na i-postpone muna sana yung adoption. Kasi ang purpose ko naman dito is unity.
And uh, kung magiging divisive lang siguro, baka pwedeng i-move na lang after election. Ayoko pong madamay ang mga tribes natin sa politika. They don't deserve na madamay po sa politika. Ang mga tribes po natin sa Ibaloy, sa Kankanaey, Kalanguya, they deserve the services galing sa amin. Not, not for them to fight for us, 'di ba? Hindi po dapat nag-aaway-away pagdating po sa politika. And para sa akin, I'm very, very honored na kinonsider tayong i-adopt ng Ibaloy Ondion. It is a big, uh, big, big privilege for me.
Bagamat hati ang opinyon dito ng ilang miyembro ng Unjon ni Ibadoy, tiniyak ng mambabatas na isusulong nito ang mga programang magpapabuti sa buhay ng mga I Ps.
Yung mga barang- barangay na malalayo na mahirap maka-access sa munisipyo o sa syudad, eh, yun pong ginagawa natin ng paraan na bigyan sila ng access. Kasi bakit po? Kahit po I Ps may karapatan po sa magandang kalsada, may karapatan sa magandang buhay, may karapatan sa magandang trabaho.
Iba't iba mang kultura sa huli, hiling ng mga I Ps, hindi mabaon sa limot ang kanilang kultura sa patuloy na nagbabagong panahon. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.